Hello guys, kamusta? Panibagong araw, panibagong buhay, panibagong punong-puno na naman ng pag-asa. Ngayong araw pala guys, magkakabit tayo ng solar lights. Naikabit ko na pala to dati kaso nalalaglag eh. Pandikit lang kasi yung ginamit ko ditong pangkabit. Pero ngayon, itatry ko yung i-drill na to para siguradong di na malalaglag. Ayos din kasi may mga ganitong solar sa bahay guys. Para less tayo ng kuryente kahit kaunting-kaunti. Okay din tong solar guys kasi subok na namin to. Meron din kasi dito sa loob ng bahay namin. Pero pag nagka-budget ako, kahit 50% solar, 50% kuryente. Pero sa ngayon, ito muna guys. Try muna natin ikabit to. Syempre, kakailanganin natin dyan ng hagdan. Set up na natin. Tapos, linisin lang natin yung paligid nun guys. Yan, dali natin yung mga gagamitin natin drill, yung martilyo, o pako na gagamitin natin para mabutasan yung ano dito, yung bato. Tapos sukatin din natin yan guys para ayos na ayos. Gusto ko kasi guys, pag gumagawa ako, talagang pulido eh. Ayoko nung babalikan ko pa ulit guys yung ginawa ko kasi hindi siya maayos. Kaya hanggat maaari, pag ginawa ko talaga yung isang bagay, maayos na talaga para wala nang balik-balik. Tsaka ugali ko talaga guys na ako yung nag-aayos ng mga bagay na kaya ko naman gawin. Pero pag merong mga trabaho o mga gawain dito sa bahay na hindi ko kaya, pinapatrabaho ko na lang sa iba kaysa mahirapan pa ako. Pero pag sa tingin ko kaya ko naman, ako na yung gumagawa. Tulad nito guys, sa tingin ko naman kaya ko to. Magbubutas ka lang naman kasi dito. Tapos ikakabit mo lang naman yung ilaw. Okay din kasi yun guys, minsan na ikaw yung gumagawa dun sa bahay mo para at least alam mo yung mga galawan. Tapos ang sarap pa sa pakiramdam kapag natapos mo na yung gusto mong tapusin dyan. Pero syempre guys, dapat meron kayong mga gamit para makapaggawa kayo sa inyong mga sarili-sariling bahay. Hindi nyo kasi rin yung magagawa kapag wala kayong mga gamit o hindi kompleto yung gamit nyo. O kung wala naman kayo, pwede naman siguro kayo manghiram sa mga kapitbahay nyo na meron. Pero ako, as much as possible, gusto ko talaga may sarili akong gamit eh, para hindi ako pahiram-hiram. Kaya para pag nagtrabaho ko dito sa bahay o may aayusin ako, eh saglit lang. Saglit ko lang makukuha kasi nandito lang sa bahay. Kasi aalis pa ako, manghihiram. Yun lang, pero hagdan pala na yan guys, hiniram ko lang din pala yan. <laughs> Ang tagal na kasi niyan, di ko pala nasauli. Pero sasauli ko din yan guys pag nagka-oras pa ako ng mahaba. Yun yung sinasabi ko na kapag nanghiram, minsan nakakalimutan ko na talaga isauli. Kaya hanggat maaari, gusto ko may sarili akong gamit eh sa mga galawan dito sa bahay. Pero yung mga basic lang naman na gamit, tulad ng drill, yung martilyo, yan, yung mga ganun. Ang dami ko na naman pala sinasabi. <laughs> Pero sana may nakukuha kayo guys, kahit kaunti. Ito na pala yung natapos natin guys. Siyempre, testingin muna natin kung gumagana ba. Oy, Mukhang okay naman.
Wow!
Mukhang goods na to bago tayo umalis. Meron ulit tayong ilaw. Siyempre, iset natin yan ng automatic para kahit wala tayo, iilaw yan. At dahil napagod tayo at nagutom, deserve naman siguro natin kumain guys. Kaya kain muna tayo ng masarap-sarap na kaunti. Yun lang. Sige guys, hanggang sa muli. Paalam.